Ano ang okulto? Tinukoy ng diksyonaryo ang okulto bilang nakatago, lihim at mahiwaga, partikular na nauukol sa supernatural. Ang mga halimbawa ng okultismo ay astrolohiya, kulam, wika, ang black arts, panghuhula, mahika, parehong itim at puti, Ouija board, tarot card, espiritismo, parapsychology at satanismo. Ang mga tao ay palaging interesado sa okultismo. Mula noong sinaunang panahon hanggang ngayon, ang mga okultismo at mga psychic phenomena ay nakabihag sa milyong-milyong tao sa buong mundo at hindi ito limitado sa mga mangmang o walang pinag-aralan. Mayroong ilang mga kadahilanan kung bakit ang okultismo ay kaakit-akit sa lahat, kahit na sa ating panahon ng teknolohiya at siyentipikong pagsulong. Sa isang bagay, ang okultismo ay nakakaakit sa ating likas na pagkamausisa. Maraming tao ang nasangkot sa okultismo ay nagsisimula sa hindi nakakapinsala na mga kasanayan tulad ng paglalaro ng Ouija board dahil sa simpleng pag-uusisa. Marami sa mga nag-eeksperimento sa ganitong paraan ay natagpuan ang kanilang sarili na palalim ng palalim sa okulto. Sa kasamaang palad, ang ganitong uri ng pakikilahok ay katulad ng kumunoy. Madaling makapasok at mahirap makaalis. Ang isa pang pagkahumaling sa okultismo ay ang lumilitaw na nag-aalok ito ng mabilis at madaling mga sagot sa mga tanong sa buhay. Ang astrologer ay masaya na hinuhulaan ang iyong hinaharap. Ang Ouija board at mga tarot card ay nagbibigay sa iyo ng direksyon at ang psychic ay nakikipag-ugnayan sa iyong namatay na mahal sa buhay na nagsasabi sa iyo na ang lahat ay maayos sa kabilang buhay. Ang gawaing okultismo ay kinokontrol ng mga demonyo na nag-aalok lamang ng sapat na impormasyon para panatilihing interesado ang kanilang mga biktima, habang mas higit na kontrolado ang mga puso at isipan na madaling mapaniwalaan. Ang panganib ng mga gawaing okultismo ay hindi maaaring palakihin. Mahigpit na binalaan ng Diyos ang mga Israelita laban sa pakikisangkot sa okulto. Levitico twenty-six. Ang mga paganong bansa na nakapaligid sa Israel ay puno ng panghuhula, pangkukulam, panggagaway at espiritismo. At ito ang isang dahilan kung bakit binigyan ng Diyos ang kanyang mga tao ng otoridad na palayasin sila sa lupain. Deuteronomy eighteen nine to fourteen. Sinasabi ng Bagong Tipan na ang pagtaas ng interes sa okulto ay isang tanda ng katapusan ng panahon. Maliwanag ang sinasabi ng Espiritu na sa mga huling araw ay tatalikuran ng ilan ang pananampalataya. Susunod sila sa mga mapanlinlang espiritu at sa mga katuruan ng mga demonyo. Unang Timoteo four one. Paano natin makikilala ang okultismo at ang mga nagtataguyod nito?
Ang isang pangyayaring kinasasangkutan nina Pablo at Bernabe noong mga unang araw ng simbahan ay isang magandang lugar upang magsimula. Nilibot nila ang buong pulo hanggang Papos. Natagpuan nila roon ang isang salamangkerong Hudyo na isang huwad na propeta. Bar-Jesus ang kanyang pangalan. Kaibigan ito ng Gobernador Sergio Paulo, isang lalaking matalino. Ipinatawag ng gobernador sina Bernabe at Saulo sapagkat nais niyang marinig ang salita ng Diyos. Ngunit sinalungat sila ng salamangkerong si Elimas. Ito ang pangalan ni Bar-Jesus sa wikang Griego, upang hadlangan ang gobernador sa pananampalataya. Si Saulo, na tinatawag ring Pablo, na puspos ng Espiritu Santo, ay tumindig kay Elimas at nagsabi, "Ikaw na anak ng dyablo, kaaway ka ng lahat ng mabuti. Puno ka ng pandaraya at kasamaan, hindi ka ba titigil sa pagbaluktot sa matuwid na landas ng Panginoon?" Gawa thirteen, six to ten. Sa salaysay na ito, makikita natin ang ilang katangian ng mga nasasangkot sa okulto. Sila ay mga huwad na propeta, talata anim, na tumatanggi sa mga pangunahing doktrina ng Kristyanismo, ang pagka-Diyos ni Kristo, ang pagkahulog ng tao sa kasalanan, langit, impyerno, kaligtasan at ang pagbabayad sala ni Kristo sa krus. Pangalawa, hinahangad nilang impluwensyahan ang ibang mga tao, lalo na ang mga nasa posisyon ng kapangyarihan, upang talikuran nila ang pananampalataya. Mga talata anim hanggang pito. Ikatlo, ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya upang hindi maipakalat ang tunay na ebanghelyo ni Kristo, na sinasalungat ang kanyang mga ministro sa bawat pagkakataon. Talata walo. Kapag ang katotohanan ng ebanghelyo ay nabawasan, nababawasan o tahasang tinanggihan, si Satanas at ang kanyang mga demonyo ay nagagalak. Hindi nagkakamali ang katotohanan na ang okultismo sa lahat ng anyo nito ay dapat na iwasan. Maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo, ay parang liyong umuungal at aali-aligid na naghahanap ng malalapa. Unang Pedro five eight. Bahagi ng pagpipigil sa sarili at pagiging alerto ay ang pagiging matalino sa mga pakana ni Satanas. Ngunit hindi ang pagsisiyasat sa mga detalye ng bawat gawain at kababalaghan ng okultismo. Dapat nating maunawaan ang pinakalayunin ng dyablo, ang pagkawasak ng ating mga kaluluwa. Para malabanan ang kasalanan, isuot ang buong baluti ng Diyos. Efeso six, ten to eighteen. Sa gayon lamang tayo makakatayo ng matatag at mapapatay ang nagniningas na mga palaso ng masama.